Our passage for today for daily devotion, Luke sixteen, one to nine. Sabi niyo dito, ang talinghaga tungkol sa tusong katiwala. Luke sixteen, one to nine, verse one. Sinabi rin ni Jesus sa kanyang mga alagad, may isang mayaman na may isang katiwala. Isinumbong sa kanya na nilustay nito ang kanyang ari-arian. Verse two, kaya't ipinatawag niya at tinanong, ano ba ang narinig, naririnig ko tungkol sa inyo? Isulit mo sa akin ang buo ang pangangasiwa mo sa aking ari-arian, pagkat mula ngayon hin- ay hindi na ikaw ang katiwala ko. Verse three, nawika ng katiwala sa sarili, aalisin na ako ng aking Panginoon sa pang- Ano ang gagawin ko? Hindi ko kayang magbungkal ng lupa. Nahihiya naman akong mag- magpalimos. Verse four, alam ko na ang aking gagawin, ma- maalis man ako sa pangangasiwa, may tatanggap din sa akin sa kanilang tahanan. Verse five, isa-isa niya ngayong tinawag ang mga may utang sa kanyang Panginoon. Uh, yung Panginoon dito, hindi po yung small, ano po siya, small p. Panginoon, ibig sabihin yung mga hari, yung mga namumuno dati. Tinanong niya ang una, gaano ang utang mo sa aking Panginoon? Verse six, sumagot ito, sandaang tapayang langis po. Ito ang sukat, ang kasulatan ng iyong pagkakautang. Dali, maupo ka't gawin mong limampo. Dali, maupo ka't gawin mong limampo, sabi ng katiwala. Verse seven, at tinanong naman niya ang isa, ikaw, gaano ang utang mo? Sumagot ito, sandaang kabang trigo po. Ito ang kasulatan ng iyong pagkakautang, wika niya. Sulat mo, sulat mo, walumpo. Verse eight, pinuri ng Panginoon ang mga mandarayang katiwala dahil sa katalinuhang ipinamalas nito, sapagkat ang mga kas, mga makasanlibutan ay mas mahusay gumawa ng paraan kaysa mga makadiyos. Last verse, verse nine, at nagpatuloy si Jesus ng pagsasalita.
Kaya't sinabi ko sa inyo, gamitin ninyo sa pakikinabanga, pakikipagkaibigan ang kayamanan ng sanlibutan. Pakikinabangan ang kayamanan ng sanlibutang ito. Maubos man ito'y tatanggap naman sa inyo sa tahanang walang hanggan. Purihin po ang pagkabasa ng banal na Diyos, banal na salita ng Diyos. Ang natutunan ko sa verse or passage na ito is yung uh, maging magandang uh, tagapangasiwa ng kaari-arian yan. Sa kwento dito, meron isang katiwala na tuso, tuso yung mapaglinlang yan. Uh, nalaman ng kanilang hari, ang Panginoon na tinatawag dito is yung mga hari, yung mga namumuno dati. Nalaman niya na nilustay nung katiwala yung kanyang ari-arian na pinangas, pinapangasiwa sa kanya. At sinabi sa kanya, sa, sinabi sa katiwala na aalisin na siya bilang katiwala. At bigla niya naisip na na ano ang kanyang gagawin dahil sabi niya hindi siya marunong uh, magbungkal. Kasi nung, nung, nung dati, pagbubungkal yung mga hanap buhay, mga ganun. At hindi siya marunong uh, mamalimos. Yan. Nahihiya siya palang mamalimos. Yan. Kaya naisipan niya, dahil alisin na siya, naalala niya yung mga pinautang niya, yung mga taong pinautang niya. Pinatawag niya yung kanyang mga pinautang. At ang ginawa niya, nakaisip siya ng uh, akala niya bright idea, pero hindi nakakalugod sa Panginoon kasi mas lalong naging makasarili siya, naging mapang, mapangdaya. Imbis na yung mga umutang sa kanya, kung ano yung inutang nila, yun lang yung kanyang sisingilin, hindi. Dinagdagan niya pa. Parang ibig sabihin, tinubuan niya yung kanyang mga pautang. At ayun ang naisip niyang paraan na na bright idea niya, di ba? Para sa sarili niya, akala niya tama. Ayun yung mga ayun yung mga taong uh, kulang sa pangunawa tungkol sa Panginoon. Um, naisip nila na kapag sila ay mm, nandaraya sa kapwa, akala nila uh, mabuti yon or ano, niisip na lang nila yung sarili, pang sarili na lang nilang uh, pangangailangan, din nila naisip yung tao na mga dinadaya nila, ganun.
Uh, bulag sila sa katotohanan, yun ang ibig sabihin. Uh, kaya dapat, sabi, sabi dito sa salita na to, sa passage nito, ang matu- natutunan ko dito is dapat maging magandang uh, tagapangasiwa. Halimbawa, yumaman tayo, yan. Uh, sabi nga, kapag pinagkatiwalaan tayo sa maliit na bagay at nagawa natin yung tamang pangangasiwa, mas pagkakatiwalaan tayo sa malaking bagay. Yan. Kaya habang may uh, pera pa tayo or kayamanan, yan, dito sa mundong ito, kahit di man tayo mayaman, di ba? Yaya, pagyayamanin tayo ni Lord one day, ayan. Walang imposible kay Lord. Uh, dapat uh, gamitin natin sa tama. Ayan. Gamitin natin sa tama, huwag tayong mapangdaya sa kapwa. Ayan. Dapat, uh, imbis na mandaya tayo is tumulong tayo kung meron naman tayong sapat na kakayahan na makapagtulong sa ibang tao. Tumulong tayo, hindi tayo mandaya ng kapwa kasi hindi nakakalugod sa Panginoon yung mga bagay ng pandadaya, lalo sa ating kapwa, lalo na ngayon, sa panahon ngayon, maraming mga taong nangangailangan ng pera. Sa mga, mga may kaya naman, pwede namang tumulong. Why not, di ba? Pero pag wala naman, uh, darating yung time na magkakaroon din tayo, yan. I-bless din tayo ni Lord, pasasaganahin niya tayo. Huwag tayong mapagod, manghinawa na uh, mag-pray lagi para pasaganahin or pagpalain tayo ni Lord. At one day, makapagbigay din tayo, makatulong din tayo sa ibang tao para mabawasan na yung mga taong mapandaya. <laughs> Yan. Kasi, kasi sabi nga, di ba, habang may, may kayamanan daw dito sa mundong ito is huwag nating lustayin yun. Itong katiwala na to, nilustay niya, inubos niya yung kanyang kayamanan. Parang din, ganun din sa libuhang anak, di ba? Yung kinuha niya yung agad yung kanyang kayamanan at nilustay niya. Parang ganito din po yung, uh, yung uh, kwento sa passage na to sa Luke, uh, yan, sixteen, one to nine na nais ni Lord na maging magandang, uh, magaling or mag- mga siwa ng kayamanan na pinagkakaloob ng Panginoon. Yan lang lang po, huwag maging mapandaya. Yan ang natutunan ko, huwag maging mandaya, huwag mag, uh, yung halimbawa may nagpapautang, huwag nang magpapatubo, <laughs> yan. At huwag lustayin yung kayamanan, mag-impok. Sabi niya nga, kung gaano tayo mag-impok ng kayamanan dito sa lupa, mas higit sa langit. Mag-impok tayo ng kayamanan sa langit. Ibig sabihin, yung mga kabutihan, uh, mga asal, kabutihan na alam natin na makakapagpasaya sa Panginoon. Yan. Uh, alisin na natin yung mga bagay na magi-, pagiging makasarili. Uh, sa kwento na ito, naging makasarili yung katiwala kasi Inisip niya, gumawa siya agad ng paraan nung nawa, inalis siya bilang katiwala, nag-isip siya agad ng paraan kung paano ma, mas mapapaganda yung buhay niya. Kala niya maganda yung, yung pala. Hindi, kasi yung sarili niyang kapakanan yung inisip niya, hindi yung tao. Hindi niya nainisip yung tao madaraya niya, matadaya niya. Kaya yun lang po. Uh, I pray may natututunan tayo sa passage ng Luke sixteen, one to nine. Sabi niya dito, ang talinghaga tungkol sa lusong katiwala. Ayan, maging, uh, maging ano tayo, magandang katiwala lang po sa bawat mga blessing na pinagkakaloob sa atin ng Panginoon. God bless all po.